Naugnay man sa mga samot-saring trade rumors si Bobby Portis, sa ngayon ito ho'y tinoldo ka na. Sa ngayon mga idol ay pipirma na nga siya ng forty-four million deal sa loob ng tatlong taon. Bali ang panghuling taon ay mayroong player option at nakadepende na lamang yon para kay Bobby Portis kung ano ang kanyang gagawin doon. Ang player option para sa kanyang pangatlong taon ay makapagbibigay ng flexibility kung ano man ang kanyang gagawin sa kanyang career. So far, marami naman sa ngayon ang inaasahan ang move na ito sapagkat bumagay na itong si Bobby Portis sa Milwaukee Bucks at nahanap niya na ang tamang team para sa kanya. At maganda naman ang kanyang inilalaro at ang kanyang minuto na tatanggap. Kaya hindi na ito bago para sa mga N B A insider na siya'y pipirma ng panibagong kontrata sa kanila. Samantala, opisyal nga rin nung tinanggihan ni Dorian Finney-Smith ang kanyang fifteen point four million player option sa Los Angeles Lakers at papasok siya sa free agency. Kanyang susubukan mga idol ang kanyang kapalaran sa free agency market kung mayroong kukuha sa kanya. Nag-i-struggle man sa kanyang pagsisimula sa Los Angeles Lakers, sa late season ay nakahanap naman siya ng buwelo at timing. Sa kabilang banda ay marami nga ho ang nagulat sa ginawang ito ni Finney-Smith sapagkat nasa magandang katayuan naman sa ngayon ng Los Angeles Lakers kasama si Luka Doncic at mayroon pang Lebron. Hindi na maliit ang kanyang sasahurin sana na fifteen million para sa susunod na season. Gayunpaman, dahil sa move na ito ay nais hong magkaroon ni Dorian Finney-Smith ng increase sa kanyang kontrata at makipagsapalaran naman sa ibang kupunan. Pero heto sa ngayon ang pinakamalaking balita. Pinag-iisipan ng araw ni Lebron James na umalis na lamang sa susunod na season sa Los Angeles Lakers dahil napapansin niya na wala sa tamang daan ang Los Angeles Lakers sa ngayon, especially sa kanyang nakikitang composition sa kanilang roster. Ang impormasyong ito ay nanggaling mismo kay Shams ng E S P N mga idol, na siya namang pinatunayan kaagad ng agent ni Lebron James na si Rich Paul na posible rang umalis na lamang itong si Lebron at maghanap ng bagong team, maghanap ng bagong tsansang makapagkampiyon. Pareho nang galing ito kay Shams ng E S P N at kay Rich Paul, ang agent ni Lebron. Bilang na lang po ang panahon ni Lebron James para magkampiyon. Posible pa nga siyang makalaro ng up to two years pero hindi niya sasayangin ang pagkakataong iyon. Ngunit magiging mahirap to para kay Lebron James kung siya'y aalis sa Los Angeles Lakers sapagkat malaki ang kanyang, uh, utang na loob kay Rob Pelinka sa pagdraft kay Bronny James at sa pagbibigay nito ng importansya sa kanilang kupunan. Sa madaling salita ay mayroong collateral ang Los Angeles Lakers kay Lebron kung susubukan man niyang umalis sa kanila. Ikaw, ano ang komento mo patungkol sa mga balitang ito? I-comment lang yan sa comment section.